Tila hindi mapipigilan ang sunod-sunod na pagpanaw ng mga kilalang singer at artista sa taong ito. Ang pinakahuli nga ay si Ka Freddie Aguilar, ang nagpasikat sa kantang Anak. Halika at ating alamin ang ilang detalye sa kanyang pagpanaw dito lamang sa Pumanaw ang batikang Filipino folk singer na si Freddie Aguilar sa edad na 72 nitong madaling araw ng May 27, 2025, bandang 1:30 ng umaga sa Philippine Heart Center. Ang ulat ay kinumpirma ng Manila Standard sa isang panayam kay Attorney George Briones, General Counsel ng Partido Federal ng Pilipinas, kung saan naging National Executive Vice President si Aguilar. Si Aguilar ay hindi lamang itinuturing na haligi ng original Filipino music, kundi isa ring simbolo ng makabayang damdamin ng mga Pilipino. Bukod sa iconic na awiting Anak na nagbenta ng higit 33 milyong kopya sa buong mundo at naisalin sa iba't ibang wika, nakilala rin siya sa kanyang rendition ng Bayan Ko. Nitong nakaraang araw, nagbahagi ang kanyang asawa na si Joby Gatdula Albao ng mga update ukol sa kalagayan ng OPM legend. Sa isang Facebook post, sinabi niyang nakakatouch yung mga kinukumusta rin ako sa gitna ng kalagayan ni Freddie. Ang priority natin ngayon ay ang kalagayan ni Freddie. He's in good hands and he's getting all the medication he needs. Mag-pray lang po tayo. Magiging maayos din ang lahat. Dagdag pa ni Joby, patuloy niyang sinisikap na maging matatag para sa kanyang asawa sa kabila ng emosyonal na pagsubok na kanilang kinakaharap. Si Freddie Aguilar ay isinilang noong February 5, 1953 at nagsimula magtanghal sa musika noong 1973. Sa loob ng kanyang 5 dekada sa industriya, siya ay kilala sa mga kantang may temang pampamilya, makabayan at panlipunan. Noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, siya ay naitalaga bilang Presidential Advisor on Culture and Arts at naging miyembro ng National Commission for Culture and Arts o NCCA. Noong September 2023, nagbahagi ng masayang sandali si Megan Aguilar, anak ni Freddie, nang makasama muli ang kanyang mga magulang. Sa isang emotional na post, ikinuwento niyang matagal-tagal ding panahon bago nila muling mabuo ang ganitong eksenang pampamilya.
Noong April 2025, umani ng papuri ang misis ni Freddie matapos niyang sagutin ng isang netizen na nagbigay ng hindi kanais-nais na komento sa kanilang relasyon. Sa kanyang sagot, pinatutuhanan ni Jovi na hindi siya magpapatinag sa mga maling haka-haka at patuloy niyang ipagtatanggol ang kanilang pagmamahalan. Si Freddie ay nakapag-aral ng Electrical Engineering sa De Guzman Institute of Technology, ngunit hindi nakapagtapos ng kanyang programa. Sa halip, pinursige nito ang pagiging musikero mula sa kalye hanggang sa mga bar. Si Freddie ay unang nagsimulang magtanghal sa publiko noong 1973 nang siya ay nag-audition at natanggap na tumugtog ng mga katutubong kanta sa halagang 500 pesos kada gig sa Hobbit House sa Ermita, Manila. Noong 1978, napangasawa niya si Josephine Kiepo. Iniwan ni Freddie Aguilar ang kanyang mga magulang at paaralan na di pa natatapos sa edad na 18. Dahil dito, nailikha niya ang kantang Anak na nagsisilbing paumanhin sa kanyang pagkakamali. 5 taon bago niya isinulat ang Anak, si Freddie Aguilar ay sumali sa mga protesta laban sa gobyerno noong panahon ni Marcos sa pamamagitan ng pagsulat ng mga awitin. Ang kanta na nagpabawal sa kanya sa publiko ay ang Katarungan, Pangako at Luz Biminda na nanghihikayat sa mga Pilipino na magising sa katotohanan. Nakilala rin siya sa pagdadagdag ng verse sa Bayan Ko. Ang kantang Anak ay di lang nakakamit na mataas na bilang sa charts ng Pilipinas, ngunit pati na rin sa karatig bansa. Napabilang ang kantang ito sa Japan sa unang rangko at nabigyang halaga sa Indonesia, Malaysia, Hong Kong at mga bansa sa Europa. Ang kanta ay naging tanyag at naisulat sa 23 iba't ibang lingwahe. Ito rin ay naitalagang highest selling record sa kasaysayan ng musika sa Pilipinas. Noong January 18, 2008, siya ay naparangalan ng Asia Star Award sa prestihiyosong Korea Asia Model Award Festival. Noong October 17, 2013, hayagang inamin ni Aguilar sa kabila ng sumunod na kontrobersya na siya ay karelasyon ng isang 16 years old na batang babae, si Joby Gatdula Albao, na may planong magpakasal at magkaroon pa ng mga anak dahil iginiit ng kanyang kapareha na siya ay payag na magkaroon ng sanggol. Noong November 22, 2013, si Aguilar sa ilalim ng Islamic rites ay ikinasal sa kanyang kinakasama sa Buluan, Maguindanao. Si Aguilar ay nagpa-convert sa Islam 6 na buwan bago ang mga ulat na ito upang mapakasalan niya ang kanyang nooy 16 years old na kasintahan. Ang kanyang Muslim na pangalan ay Abdul Farid. Noong January 3, 2018, ang tirahan ni Aguilar sa North Fairview, Quezon City ay nawasak ng apoy na iniulat na nagsimula sa kanyang silid ng musika.
Sinira ng apoy ang karamihan sa mga mahalagang gamit ni Aguilar na tinatayang nasa 15 million, kabilang ang kanyang koleksyon ng sining, mga parangal, mga instrumentong pangmusika, mga record at iba pang personal na memorabilia. Nasa Ka Freddie's si Aguilar, ang kanyang bar at restaurant sa kahabaan ng Tomas Morato Avenue nung nangyari ang sunog. Ang kanyang asawa, anak na si Johan at biyenan ay nasa loob ng kanyang tirahan sa panahon ng sunog, ngunit nakatakas ng hindi nasaktan sa tulong ng kanilang mga kapitbahay. Sa pagpanaw ni Freddie Aguilar, isang malalim na puwang ang iniwan niya sa puso ng bawat Pilipino. Ang kanyang mga kanta ay hindi lamang naging soundtrack ng maraming buhay, kundi naging bahagi rin ng kasaysayang Pilipino. Patuloy siyang maaalala bilang isang tunay na alagad ng sining at tinig ng bayan.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.